Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part thirteen ng paggawa natin ng treehouse dito sa taas ng bundok. Tinapos namin ang upuan dito sa itaas at nagluto na din dito ng aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Pag-akyat namin dito sa itaas ng bundok ay panay pa rin dito ang pagbuhos ng ulan, pero sa ngayon ay hindi na gaanong kalakasan. At tinignan ko muna dito ang kubo dito sa taas ng puno mga kapugi para malaman natin kung ano na sitwasyon dito sa loob. Hindi man dito gaanong nababasa. At inilipat ko muna dito ang karton na nakasampay dito sa bakod. At dito din namin nilalagay yung mga gamit sa paggawa nitong treehouse mga kapugi. Lagi din nababasa itong ating pinakuha na kawayan dito sa ibaba. Bali kapag umuulan dito ay binaba ko lang ng konti itong bubong para hindi pupunta yung tubig dito sa loob at agos lang papunta doon sa labas. Kapag gumanda na araw-araw ang panahon dito mga kapugi ay pwede na natin itong tulugan. Baka ilang araw din tayo dito mamamalagi. Sa ngayon ay hindi pa natin ito masasabi kung gaganda pa itong panahon. Ang magagawa lang namin dito ngayon habang maulan ay ayusin itong second floor natin treehouse mga kapugi. Mahirap din kasi kapag masama ang panahon, lalo na at nandito tayo sa itaas ng bundok. Baka bigla itong kikidlatan na hindi natin inaasahan. Okay lang sana kung uulan lang ito ng malakas dahil meron naman tayo ditong masisilungan. Pero kung kidlat ang pinag-uusapan ay wala tayong pananggalang. At ito ay sinisimulan na namin ulit ang paggawa ng pangalawang upuan. Hindi rin makapagtanim ng maayos dito ang aking biyenan at hindi rin kami makapaglinis ng maayos dito sa aming kapaligiran dahil sa lagi ditong umuulan. Kaya ang lupa dito ay maputik at mahirap daanan.
Hello. Kaya gagawin natin ito dyan.
Pagkatapos namin nabuo ang frame nitong upuan ay kagad ko naman kinuha itong natirang kawayan at bigla namang uminit dito itong ating kapaligiran.
Boom! Boom! <laughs> Yan na, konti na lang mga kapugi. Yan. Lapit na kami mahulog dito. <laughs>
Bale, naubusan na kami dito ng kawayan mga kapugi at balak namin kumuha ulit dito sa malapit. Pero bago yun ay nagsabi dito ang aking biyenan na magpainit na muna kami dito ng tubig. Dahil habang nagpapahinga na muna siya dito ng saglit ay gusto niya muna dito magigop ng mainit na kape. Pagkatapos kong magatong dito ay kinuha ko na dito ang mga tasa dito sa taas ng kubo. Tapos habang nag-aantay na kumulo ito ay nagkukwentuhan lang muna kami dito habang nagpapahinga. At napansin ko nakadikit dito ang dahon ng niyog dito sa sanga ng puno. Ito yung iniiwasan namin na mangyari mga kapugi dahil magiging daanan ito ng mga ahas papunta dito sa ating treehouse. Kaya kinuha ko dito ang pangkanggot ng niyog para maputol itong dahon na nakalapat sa sanga.
Yan. Hmm.
Ha?
Pagkatapos ay kumulo na dito ang takore, kaya nagtimpla na kagad kami dito ng kape. Bago muna namin gamitin itong tasa, ay binuhusan ko muna ito ng mainit na tubig dahil hindi natin alam kung anong insekto ang gumagapang dito sa ating baso.
Sabi nila pa, ha?
Kalsada ginagawa.
Pagkatapos namin dito magpahinga, ay pinutol ko muna itong dulo ng kawayan para maganda naman tingnan itong ating upuan. At hindi ko na din pala binidyohan ang paggawa namin ng kawayan dito sa malapit mga kapugi dahil binilisan namin dito ang paggawa dahil baka mamaya ay bubuhusan naman dito ang ulan.
Wah! Mission accomplished.
Okay, tapos na mga kapugi. Oh.
Wala na. Lilinisan na lang.
Tapos na yung bangko natin. Linis na lang. Yan. Hmm. Uh. Yan, tapos na. Ito. <clears throat> Dito na lang yung papagpapag mga kapugi ang gagawin natin. Yan.
Ah, pwede na mag-rock and roll.
Pwede na dito mag tagay.
Rock and roll, baby.
<laughs> Pwede na magtagay dito mga kapugi. Yan. Ah, bali gagawa tayo dyan ng oven mga kapugi sa gilid. Para dito tayo magluluto ng mga tinapay o di kaya mag, maglitson ng manok. Uh.
Ano, tayo.
Baba na. Yan. Okay, ito na.
Pagkatapos ay bumaba na muna kami dito ng bundok mga kapugi dahil baka maabutan na naman kami dito ng ulan. Pagdating kinabukasan ay nauna ditong umakyat ang aking biyanan dahil nag-aalis siya dito ng mga damo sa kanyang taniman.
Yung libangan, bungkal na lupa dito sa itaas ng bundok dahil magsisimula naman kami dito magtanim. Namahawa na pa? May tinapay doon, may dala ako. Pinili mo pa dito, dapat muna mo dala ako para may sounds ka, cellphone mo. Kaya may nakikinig doon. <laughs>
Nilagay niya kasi ang kanyang cellphone doon sa kubo, tapos ito ay tumutugtog at ito ay malayo sa kanyang pwesto.
Yan yung treehouse natin doon mga kapugi. Oh. Nasa taas niyan, yung kita mo yung puno na yan. Oh. Yan yung treehouse natin dyan.
Pagkatapos ay pumunta na kagad ako dito sa ating treehouse dahil wala na tayo masyadong gagawin doon sa itaas. Kaya naisipan ko na muna maglinis dito ng mga kalat dito sa ibaba. Yung mga napulot kong mga kawayan ay magagamit ko pa yon sa susunod mga kapugi. Kaya akin na muna ito itinabi dito sa gilid. Tapos ay nagalis na din ako dito ng mga damo. Balak ko sanang gumamit dito ng asadol para pati sana ang ugat ng damo ay makukuha. Kaso basa pa dito ang lupa dahil sa ulan.
Ito mga kapugi, may pinya dito. Kaya hindi natin tatanggalin. Tapos yun, wag na muna. May bunga na dun eh. May bunga na. Sayang.
At balak dito ng aking biyanan ay putulin dito ang kahoy dito sa gilid dahil dito nag-uumpisang gumagapang ang mga baging na papunta doon sa sanga ng ating treehouse. At para makita din dito ang magagandang tanawin dito sa taas.
Ito yung nakasagabal mga kapugi. Yan.
Pag hindi namin ito aalisin dito sa paligid mga kapugi, ay magiging daanan ito ng mga ahas papunta doon sa ating treehouse.
Mga kapugi, ito yung
At habang nagpuputol dito ng kahoy ang aking biyanan,
galing pa ito sa Mindanao, bunga doon sa, wala dito sa Sorsogon. Pinadala na ko ng tiyuhin ko ng African. Uh, ginagawa tong mantika mga kapugi, palm oil. Pero kapag uh, ibibilad mo to sa araw, tapos pag natuyo, pwede mo itong gawin panggatong. Mabilis po ito magsindi mga kapugi. Ito mga kapugi oh. Sindihan natin to. Hindi mo na kailangan maggamit ng plastic o dahon.
nagato nga pala ako dito sa ibaba mga kapugi para mapausukan natin itong ating treehouse. Kaso ang mga dahon at kahoy na ginamit ko dito ay hindi gaanong mga tuyo. Pagkatapos ay naglagay na din kami dito ng brace dito sa ibaba para lalo pang tumibay ang nilagay natin ditong second floor. Dito sa kabila ay medyo mataas yung pagkakabitan namin ng kahoy, kaya inahanapan namin ito ng paraan para maabot. At kinuha na muna namin dito ang tali dito sa taas ng treehouse para magamit namin dito sa pagtali ng kawayan. Ayon, sinubukan ng aking biyanan kaya matibay ang kinalabasan.
Oh.
Pagkatapos namin dito magpako ay pinutol na namin kagad ang sobra na kahoy at yung mga nakasandal dito sa treehouse ay akin na munang inilipat dito sa puno ng niyog para malinis naman itong tingnan itong ating ginawang treehouse mga kapugi. Dahil mag-iinit na naman kami dito ng tubig, kaya naisipan kong kunin na lang muna ang lamisa dito sa loob ng kubo.
Ah! Where are you? Here na me! <laughs>
Tanaw na yan sa baba.
Ha?
Tanaw na.
Kaya nga, <laughs> ang ganda no?
Ito ba ito?
Napansin kagad dito ng aking biyanan na tanaw na daw niya ang magagandang tanawin dito sa kanyang kinauupuan.
Tingnan mo. Ano yung pansabi? Ah, gusto mo mababa siya. Baba.
Oo, mahuhulog ang din.
Ha?
Mahuhulog.
Yan. Tapos, Ah. Panis.
Ginawa ko pa itong lamesa nakaraang buwan mga kapugi para magamit natin dito na pwede natin mapapatungan na kahit anong mga bagay na ating kailangan.
Ah,
Dito ko na din pinatong yung ating lutuan sa ginawa kong lamisa.
Mabantaw lang daw.
At kung sa palagay nyong iinit kagad itong ilalim ng lutuan ay hindi po mga kapugi. Ilang beses ko na din itong nasubukan at hinahawakan.
Yung babae na yung nahuli.
Basta dalawang beses lang tayo magluluto dito mga kapugi ay hindi yan masusunog ang pinapatungan natin ng lutuan.
Uma.
Pwera na lang kapag may tumalsik dyan ng mga baga. Naghiwa na din pala ako dyan ng mga rekado at kumuha na din ng talbos ng kamote dito sa taniman ng aking biyanan. Ilang beses na din itong kinawaan ng mga laman. Kahit ngayon kapag gusto namin magmerienda ay meron pa rin kami dito makukuhaan. Ito ang kagandahan dito sa probinsya mga kapugi. Kapag may sipag at tiyaga ka lang magtanim ay hindi ka mawawala na makakain. Dati ay nahirapan pa ako ditong umakyat para lang makapagluto doon sa itaas. Ngayon ay may pangalawang palapag na tayo dito mga kapugi. Kaya madali na lang sa atin makapagluto dito ng pananghalian dahil sa maluwag na yung ating ginagalawan. Bago pala ako dito magluto ng aming pananghalian mga kapugi, ay nagtimpla muna kami dito ng kape. Sa iba kasi ay soft drinks ang kanilang pangmerienda. Dito naman sa amin, kape lang ay solved na. Lalo pa itong aking biyanan, kape is life ang tirada. Habang nagkakape kami dito, ay nagsimula na ako magluto ng aming pangulam. Tamang kwentuhan lang din habang nagpapahinga. At in-enjoy lang namin dito ang bawat oras na lumilipas at pinagpaplanuhan ang susunod na mga hakbang.
Doon. Sa kanya, no?
Hindi.
Mas maliit lang.
Mas maliit yan dyan. Pabulok na lang ang kahoy noon. Yun, hindi mabubulok. Kaysa alambre, pag kinalawang, wala.
Bali lang. <laughs> Baka ma-violate kita eh. Yuli pang iba eh. Kalamansi ito pa, no?
Hmm.
Kalamansi pa.
Kaya tatanggal. Kapal, kumapa.
Sarap sana ito may kalamansi mga kapugi kaso nakalimutan natin dalhin. Hmm. Ah.
Na?
Okay.
Makikita ito ni mamang mo.
Yung kamote oh. Yan. Sarap. Kain mga kapugi.
At kung nagustuhan nyo itong aking vlog, please follow, like and share naman itong aking page.
Oh.
At pa-comment naman kung saan nakabot itong aking video.
Dali siya.
Sa mga nakabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless inyong lahat.